Uy, Yel, uy, ganda, ganda!
Uy, uy, uy! Uy!
Nakangiti agad, oh. Bakit mo kami pinapunta dito?
Hindi, papakilala ko lang kayo kay Mama.
Oh.
Uy!
Ay!
Sa tanong ko, si Joshua daw.
Yelo po. Si Jello po.
Sino ba yung Joshua?
Asawa!
Ay, siya yung Joshua! Siya yung Joshua!
Ba't ikaw ang tagasagot niya?
Oh.
Oo kasi.
Hindi, sige po, tita. Alis na po kami, tita.
Hindi,
Alis na po
Uy!
sige.
kami. Alis na po kami.
Oo nga.
Tingin ko eh, baka lulukuhin niyo ng anak ko eh. Wag na lang kayong bumalik kung ganun.
Patita.
Uy!
Guys, anong oras pa lang? Pupunta pa kami kila Yel kasi kagabi, sabi ni Yel, punta daw kami kasi gusto daw ma-meet ng mama ni Yel yung nagkakagusto daw sa kanya. So, syempre, si Owa, sinabihan ko na gumising na maaga, so sana gising na sila. At wag ako maingay. Tulog pa. <laughs> So yun guys. Good morning everyone! Sana gising na yung mga sinabihan kong gumising na kasi anong oras na ato, di ba? Tulog pa sila, putang ina. Uy, Lo. Nagmo-moment ka dyan ah. Ano? Laban na?
Tara na.
Laban na?
Laban na.
Uy, good morning, Bes! Good morning! Puntahan ka lang si Libag para sabihin it's ligaw time. Libag! Libag!
Uy, dito ako, Sob.
Libag!
Sob, nandito ako.
Asan? Ay, pucha ka, hindi kita nakita. Nag-camouflage ka sa dilim. <laughs>
Bobo ka naman, nag-ready na nga ako eh. Ginising eh.
Nagkamot pa rin siya bigla.
Uy, Owa. Ready, ready ka. Nice. Tangina, parang bagong ligo ka pa.
Naligo talaga ako.
Ano oras ka nagising?
Mga ano oras mo ba ginising, Riz?
Hindi ko na alam. Basta nagising na lang.
Puta ka, iba. Ano, ready na?
Oo.
Gago. Uy, eto ah. Ikaw, alika nga, mag-usap muna tayo bago ano. Dito ka, dito ka. Nag-camouflage kasi sa dilim to eh, sorry. Buksan ko lang ilaw. Yan. Uy, ikaw, kakausapin kita. Dahil pantulog oh. Nakakastorbo tayo. Tulog pa to.
Hindi makatulog na.
Ayun din. Uy, ikaw. <clears throat> Ito ah. Pumunta tayo kay Layel, di ba? Sabi ko kagabi. Ngayon, ang papakilala niya daw tayo sa mama niya. Oh.
Yung mukha oh.
Oy, umayos ka ah.
Uy!
Ang mukha yan.
Oh, wala ka ng rason. Bagong ligo ka, bagong toothbrush. Oh, baka tumakbo ka na naman ha. Huwag mo sayangin yung effort natin ha, nakakainis ka na.
Huwag mo nang ihila. Layo na, huwag mong hilahin.
Ano, tara na. Putik na yan.
Tara, tara, tara.
So, yun guys. At lalabas na kami. At good morning. <laughs> Kasi talagang hindi talaga ako nagigising talaga ng umaga kasi nga, ewan. <laughs> Ewan ko, may sakit kami ni Jello. Pero para kay Owa, di ba, sasamahan natin siya, you know.
Sino sasama namin siya?
Uy, halata ka na naman, kinakabahan ka na naman.
Yung ganyang mukha, bubungad sa umaga ko, nakakainis, nakasimangot ka, ay nakakabahan ka.
Delikado, parang tatakbo ka na.
Di ba?
Wow. Nakakatakot, baka hilain na naman ako nito eh.
Gagi, walang gas yung isang kotse. Ayoko gumastos. Gamitin natin yung kotse ni Otits.
Sige.
Di ba? Sabihin ko, ikaw umiram ha.
Sige.
O, bahala ka, bahala
Oh, hindi.
Siya magdadrive eh.
ka.
Drive lang ako.
Siya magdadrive ba? Ha?
Drive lang ay magpaalam.
Hindi natin ipapaalam kay Otits to. Tara, tara. So, ayun guys. Papunta na kami sa kotse. And balitaan na lang namin kayo guys kapag nasa biyahe na kami. Libag, ikaw nang hiram niyan ha.
Ba't ako?
O bakit hindi?
No, yun na lang.
Sumbong kita.
Ha?
Oo, ikaw mag-drive oh. Tara.
Ikaw na yan. Ikaw nang hiram niyan ha, hindi kami ha.
Sige.
So yun guys. Balikan na lang namin kayo pag nandun na kami sa biyahe. Let's go!
Let's go.
Let's go!
Let's go.
Tangina, kinakabalo.
Kakabahan. Tara na, pasok na.
<laughs> Huwag kakabahan, bobo.
Ayaw pumasok.
Sige na, pasok na.
Pasok na.
So yun guys, papunta na kami. Napakaganda ng daanan namin. Oh, sunshine in the forest. <laughs> So yan, si Mr. Libag. Mr. Libag na yun, no?
Atira tayo sa kagubatan eh.
At Jello, kagising talaga.
Yes. Sobra.
Joshua. At syempre, Boss Ares. <laughs>
Ano, excited?
Boy, boy, boy. Kunyari, sasabihin ng Mama Niel, oh, mga anak! Sino ang nagkakagusto dito sa anak ko? Sabihin mo agad, oh, ako po, tita.
Yan.
Yun!
Panindigan mo yung mga gagawin mo.
O, di ba?
Panindigan mo.
Tapos, syempre si El, mag-hi sa'yo. Hi, Joshua! Ngitian mo agad, oy.
Diba?
Pogi ka, Joshua. Pogi ka, owa.
Oo!
Ikaw lang talaga nagda-down sa sarili mo. Huwag ka masyado mahiya. Okay?
Maniwala ka lang na
Maniwala. Ilaban mo. Tsaka feeling ko, nakukitan din talaga si El sa'yo.
Kaya mo yun.
Kasi unang-una, hindi ka niya i-entertain. Di ba?
inad eh, inad.
Ha?
Inad.
Oh, inad.
Inad.
Hindi ka niya i-entertain, tol, kung hindi ka niya gusto, okay? Pag ikaw talaga, naunahan ka pa niyon, sino yun? Si Raydick?
Yun lang.
Uy!
Hindi, napapanood ko kasi parang dun na-discarte rin si Raydick eh, di ba?
Kumukulit din.
Kumukulit.
Kumuulit din.
Kumukulit. Baka pansinin ni Yel.
Pag yan, pinansin ni Yel, tignan mo, iyak ka.
Baka pansinin.
Iyak ka talaga every day, every night.
Ah! Kaso bahoy ni nga ni Raydick. So yun guys, nakarating na kami after 300 years. Sobrang traffic, no, libag?
Ang layo, <laughs> nakakapagod. Pero
Yung traffic sobra, no? Tang ina, good night to.
para kay Joshua.
Gising ko na.
Ah, hindi, pagtripan natin, pagtripan natin.
Paano?
Gising mga aras, yung gano'n, yung gano'n gising yan. Hindi.
La! La!
Yan, yan, oh, yan, yan, ganyan, yan.
La! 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 Ah! Good morning!
<laughs>
<laughs>
Good morning.
Good morning!
Ang layo natin, sob.
Ah?
Ang layo.
O di umuwi ka na.
Layo, tulog na.
Ngayon na.
Iwan na natin kaya siya dito.
Ano, ready ka na? Oy, oh, ano?
Oo, tapos ngayon di ka ready.
Ano, babalik na tayo agad?
Pwede ba?
Tara na. Ano pwede ba?
Putang ina ka.
Tara na, bumaba na tayo.
Lintik to. Ano, Jay?
Galing mo ah. Oh, tara na.
Ano, libag? Tara.
Oo. Oh.
Woo!
Ikaw ah, huwag mong sasayangin to ah.
Stoy, umayos ka.
Layo dun biniyahe natin.
Umayos ka. Tara.
Mm.
Iyan! Dito tayo ngayon. Tamang takas lang sa sakyan ni Otits. <laughs> Unat-unat oh. Unat-unat. Oh! <laughs> Gising ka na ba?
Wait lang, sumabit.
<laughs> Sorry.
Ay, no, sumabit oh.
Hindi ka magising eh. Ano Sob? Ready ka na Sob?
Ready, ready na ako. Kilala nyo naman ako. Hindi ako nahihiya. Wala akong pakialam. Sobrang kapal ng mukha ko. So ready na ako. Wow!
Ikaw! Uy! Shwa! Ready ka na?
Ready na yan.
Oh, ready na, ready na.
Tara, uwa.
Dapat di na tinatanong niya, ready palagi yan.
Ayaw mo pang umano'y, kokotohan kita eh. So yun guys, papunta na kami kay Yel. Balitaan na lang namin kayo pag nandun na kami sa harap. Kasi ang daming tumitingin sa amin dito mga estudyante na kaya rin. And yun, I love you all so much. So yun guys, andito na kami. Malapit na kami kay Yel.
Yan.
And medyo ngayon lang namin na-shoot kasi talaga nag-uusap kami kung ano talaga yung mangyayari. Kasi ito yung surprise ko sa'yo, Owa.
Yo.
Pinaligo kita ha. Di ba nga, sabi ko sa'yo, gusto tayo ipakilala ni Yel sa kanyang mga magulang.
Oh, oh. Yan! Parang di ito excited oh.
Hindi ka ba masaya?
<laughs> Hindi ka ba excited?
Ano?
Hindi ko alam gagawin ko.
Wala ka lang magagawin, sumagot ka lang sa mga tanong.
Kaya nga.
Oh, kunyari, tanongin ka, ano pangarap mo sa buhay? Oh, yung mga yun, sagutin mo. Oh, yun lang.
Oo nga.
Wala ka na magagawin, ipapasayawin ka ba ng nanay niya?
Madali lang yun.
<laughs>
Sasabihin pa ng nanay niya, oh, sige nga, mag-TikTok ka dito. Oh, di ba?
Kabadong kabado eh. <laughs> Oh, oh.
Bon.
Oh.
Pabili po yelo.
Uy, <laughs>
Yel? Yel? Oh, Yel, uy, ganda, ganda.
uy, uy, uy! Uy!
Nakangiti agad, oh. Nakangiti agad, oh.
Hello!
Kinilig mo nakita si Joshua.
Uy! <laughs> Nagtatago.
Di, ali kayo. Yel, may tanong ako sa'yo.
Oh, tara, tara, tara.
Yel, may tanong ako sa'yo. Bakit mo kami pinapunta dito?
Hindi, papakilala ko lang kayo kay Mama.
Oh.
Uy! So kaya mo kami papakilala kasi inililigal mo agad si Joshua.
Ay! Oh! <laughs>
Ay no.
Papakilala ko lang.
Ah?
Papakilala.
Papakilala ko. Pati tuloy sila kinikilig, oh, kinikilig, oh.
Ah! Eh!
Ano, paano ba to?
Uy, wa, tara na. Tara na, ma.
Uy, tara na!
Tara na.
<laughs> Uy, makaila eh.
Mahiyain kasi si Joshua Yel eh.
Papasok.
Sorry.
Papasok po. Alam, ang cute.
Oh, hello, first time ko pumasok dito.
Ang cute. <laughs> May mga tuta sila.
Okay lang, okay lang. Okay lang.
Okay lang daw pumasok.
Okay, mabango, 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 mabango.
Okay, okay. Mabango check, mabango check.
Op, yung paa nyo ha, yung paa nyo ha.
Aso, Riz. Napatay ka, Riz. May aso.
Papasok po. Ala!
Riz, patay kami aso.
<laughs> Ala!
Ay, bilisan mo na, ano na eh, bilisan mo.
Aso, Riz.
Hello, hello, magkatabi sila, hello, hello, hello.
Tara, tara. Ay, ay, ah!
Hello, magkasanudan sila oh.
Pumasok ka na, tara na!
Pumasok ka na, Owa.
Papasok po.
Pasok, Owa. Pumasok ka na. Yan, pwede kami umupo?
Oo, sige po kayo.
Ay, nice!
Yee!
Wait lang, tawagin ko lang si Mama. Tawagin ko lang si Mama.
Uy, tatawagin. Okay, sige, sige, sige.
Okay, sige.
Ano so?
Nice one. Huwag ka mahiya.
Asa mo lang mo.
Mag-bless. Mag-bless ka. Mag-bless ka.
Ayusin mo, tol.
Mag-bless ka.
Pwede naman tayo sumali kasi.
Mamaya na, chill ka lang.
Hindi.
Chill ka lang. Huwag ka kabahan.
Kanina, nasa likod ka lang.
Ay, hello, tita!
Ay, hello po.
Good afternoon!
Hello po.
Tita, sorry, pawis po kami.
<laughs>
Okay lang, okay lang.
Opo, tita.
Mababango naman kayo eh.
Ano po?
Oo.
Ano po? Yan, thank you po.
Oo, mag-bless ka. Oo, mag-bless ka.
Sige na. Mag-bless ka na.
Oo. Oo. Tita, okay lang.
Sige na.
Pwede po kami umupo?
Oh, sige po kayo. Ano ba?
Ay.
Yan.
Wala ako na upuan ko.
Ay, opo, tita.
Sige po, thank you po.
Thank you. Oo, mag-bless ka.
Oh.
Sinabihan kita eh.
Dali mo na, gagi, nakakahiya yun.
Magbibless ka lang. Ano nakakaya dyan? Ang gago to. Parang kang tanga, tol.
Mas nakakahiya yun.
Tita, okay naman po kami. Kayo?
Ma, ano pala mga kaibigan ko sa internet na nakilala ko?
Ayan.
Yes.
Ay.
Ayan, hello po.
Medyo malayo po pala dito sa inyo kasi sa amin po, Tagano po kami, Gentry. Cavite po kami, tas
Cavite pa.
Layo nga, no?
North Caloocan po to, 3 oras po biyahe namin.
Buti naman nakarating kayo dito.
Opo, tita, syempre gagawin po namin lahat para kay Yel.
Bakit?
Ah!
Ayun ah!
Bakit? Sino ba nagkakagusto sa anak ko?
Uy.
Tita, hulaan mo sino nagkakagusto sa anak niyo sa amin.
Oh, oy, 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 oy.
Si Jello po.
Ah, sa tangan ko si Joshua daw.
Si Jello po.
Sino ba yung Joshua?
Ah, siya ba?
Ay, siya yung Joshua, siya yung Joshua.
Uy, anong ako? Hindi ako.
Owa.
Kakagising ko.
Siya po, tita. Siya po, tita.
Ah, si Joshua, naka-black po.
Ah.
Opo, yung naka-black.
Ano pangalan mo, iho?
Oo, pangalan mo daw.
Jello, ikaw. Uy, ba't ako ikaw?
Uwa, pangalan mo daw.
Pangalan mo na, pangalan
Joshua
Uwa, pangalan mo.
mo.
po.
Joshua. Ah,
Opo,
Opo, Joshua.
okay.
Joshua po.
Saan ka nakatira?
Sagutin mo pa yung pangalan. Ano na, ikaw na.
Dali mo na, sabihin mo lang.
Tita, ano po siya, taga-Taguig po. Pero doon po siya na nag-work. Pero probinsyano po siya.
Eh, bakit tinatago niya yung...
Nayain po, tita.
Ay.
Mayayain. Tapos, ngayon po, sa Gentry na po siya nakatira ngayon.
Nahihiya eh.
Kasama ko po sa bahay.
Ah, okay. Ay, kasama mo sa bahay.
Opo, opo.
Eh, ilang taon ka na, iho?
Ilan taon ka daw?
Uy, Joshua.
Age mo lang, sasabihin mo lang, dalawang letra lang.
Dali mo na, nagtatago ka dyan oh.
Tita, 24 daw.
Talaga?
24.
Ba't ikaw ang tagasagot niya?
Oh.
Oo kasi. Oo.
Oh, huwag ka naman eh.
Oo.
Huwag ka mahiya.
Ayaw ko yung niloloko yung anak ko.
Oh, nalolokohin mo ba si El?
Ayaw ko yung nanloloko.
Tumingin ka na. Sumagot ka na.
Sumagot ka lang.
Sumagot ka lang. Ikaw na kasi.
Alis na tayo.
Layo pa pala yata yung pinanggalingan niyo eh.
Opo, tita, medyo malayo pa po.
Kain muna tayo.
O, kain muna tayo.
Tara, kain muna tayo.
Nakaya, tita eh.
Kasi mahihiya kayo.
Hindi, sige po, tita.
Tara, tara na, kain muna
Alis na po kami, tita. Alis na
Hindi, sige,
tayo.
Uy.
kain.
po kami. Alis na po kami.
Uwa.
Kain muna, ala.
Uwa. Uy, uwa. Uy, uwa.
Ba't umalis na yun?
Uwa.
Gagi na okay.
Tita, sorry.
Ala.
Sorry po.
Bakit umalis na yun?
Gagi, sob, nakakahiya, sob.
Gago si...
Ano, taran, sob?
Kain muna tayo kung ayaw niyong kumain nun.
Hindi po, tita. Ano na rin po kami.
Opo, samahan po namin.
Sorry po, taga nakakaya.
Sorry po.
Sorry po, tita. Di ko po alam na ganun mangyayari kay Joshua eh. Mayayain po talaga siya sobre eh.
Mayain.
Eh, ako, kung tingin ko eh, baka lulukuhin niyo ng anak ko eh. Wag na lang kayong bumalik kung ganun.
Po, tita.
Uy, sorry po.
Sorry po, tita.
Oo.
Sorry po.
Opo, sorry po. Ina, nakakahiya. First time mo, ano, makikita yung magulang tapos ganun. Ayun, so, nakakahiya. Ina, nakakahiya to. Sobrang nakakahiya. Nakakahiya talaga to.
Ito.
Yel, sorry, Yel.
Yel, una na kami, sorry. Sorry ah.
Okay lang, Sob. Ano, wag na lang din kayo bumalik na ulit dito.
Uy.
Sorry, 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 Yel.
Sorry, El. Gago, sob.
Oo nga.
Sayang yung pagkakataon.
Halika nga.
Layo-layo ng biniyahe natin eh.
Halika nga, tol. Ano yun?
Masungit.
Anong ang sungit? Halika nga dito.
Hindi naman masungit eh.
Ano yun, tol?
Masungit sob.
Hindi masungit yun, nakangiti nga eh. Putang ina, tol. Sasagot ka lang eh. Ilang taong ka na? Two letters lang yung two numbers. 2, 4, 24 po, tita. Ano nakakaya doon? Tangina naman, tol.
Pahiya pa tayo dun.
Sayang yung pagkakataon. Hindi mo ba nakita kay CJ? Masungit yun ah.
Dinilutuan pa nga tayo tol eh.
Hindi mo man nakikita yung ginagawa naming effort sa'yo. Ako napaka-busy ko sa kasal ko, tapos sasamahan kita, ganyan ugali mo. Next time, huwag ka na, tol. Alam mo sabi ni Yel, huwag na daw tayo pumunta. Huwag na talaga.
Oo.
Wala nang serye, guys. Wala na kayong abangan.